Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po ay ikatlong aralin mula sa aralin na ating tinatalakay, siya rin ang mga aralin na ating tinatalakay na may kinalaman sa buwan ng Ramadan. At ang pamagat po ng ikatlong aralin natin ay ang mga bagay na hindi nakasisira sa pag-aayuno. Of course, ang isang nag-aayuno ay nabanggit natin sa nauna nating uh, aralin na kinakailangan niyang pangalagaan sapagkat may mga bagay na nakakasira dito gaya ng pag-inom ng sadya, pagkain ng sadya at pakikipagtalik ng sadya. At may mga bagay naman na hindi nakakasira dito. At inshallah subhanahu wa ta'ala ay babanggitin natin ang iilan sa abot ng ating makakaya sa mga hindi nakakasira dito. Unang-una dito yung tinatawag na ang paglalagay ng isang tao ng, ng kuhol sa kanyang, sa kanyang pilikmata. Di ba? Uh, o yung tinitina niya ang kanyang pilikmata, lalagyan niya ng tina ang kanyang pilikmata, ito po ay hindi nakasisira sa kanyang pag-aayuno. At katulad din po ng uh, paggamit ng siwak. Ang iba sa atin ay uh, naguguluhan kung gagamit ba siya ng siwak o hindi, sapagkat maaaring may malunok siya dito o mula sa kanyang mga laway, sa kanyang laway kasama ng siwak. Ang hadith po ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagpapatunay sa atin na hindi talaga ito nakakasira sa pag-aayuno. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah." Sinabi po ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayon sa narration o di kaya ayon sa salaysay ni Abu Huraira na kung hindi lamang siya nangangamba para sa kanyang umma na baka mahirapan ang kanyang umma, ay uutusan niya ito na magsagawa ng siwak sa bawat pagdarasal. So ang siwak po ay hindi nakakasira. Ang paggamit po ng siwak, bagkus ito ay sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang siwak ay ito yung ginagamit na parang uh, yung stick ng kahoy na ginagamit panlinis ng ngipin. Ito po yung siwak na tinatawag at hindi po ito, hindi po ito nakakasira sa pag-aayuno. Ang, uh, ang isa pa po na Hindi rin nakakasira sa pag-aayuno ay yung tinatawag na ang, ang pagmumog, diba? Ang pagmumog po, uh, pag, pag, pagpapasok ng isang tao ng uh, tubig sa kanyang bunganga nang hindi niya ito nilulunok. Of course, kapag nilunok niya, magkakaroon po nung uh, pag pumasok na sa kanyang lalamunan hanggang makapasok sa kanyang tiyan, ay masisira po ang kanyang pag-aayuno. Kaya naman, hindi po ito makaka, makakasira. Sabi pa nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, balighu fil istinshaq ma lam takunu sa'iman. Uh, sinabi ng isang narration sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na palabisin ninyo ang uh, inyong pagmumog maliban na lamang, di ba? Maliban, maliban na lamang kung kayo ay nag-aayuno. Yung pagmumog at saka yung pagsinghot ng tubig sa, te, sa ilong natin. Kasi uh, pagsinghot ng tubig sa ilong natin, maaari din po itong pumasok sa ating lalamunan. So huwag po nating palabisin ang pagsinghot at ang pagmumog natin kapag tayo ay kapag tayo ay nagsasagawa ng pagfa-fasting. Uh, ipinahihintulot din po sa, sa buwan ng Ramadan ang uh, gumawa tayo ng mga hakbang. Gumawa tayo ng mga hakbang upang mapa, maibsan ang ating init na nararamdaman. Katulad halimbawa, kapag ang Ramadan ay nataon sa summer, maaaring ang isang tao ay uh, gumawa siya ng mga paraan na makakapagpalamig sa kanya, katulad halimbawa ng pagpapaligo. Ang pagpapaligo ay kabilang po sa mga bagay na hindi makakasira. Hindi makakasira sa pagfa-fasting o pag-aayuno ng isang tao. Katulad din po halimbawa ng siya ay manatili sa isang kwarto na malamig, na maiibsan yung kanyang nararamdamang init, ay hindi po ito makakasira sa kanyang pag-aayuno. At uh, kabilang din po sa hindi makakasira o pinahihintulot na gawin ng isang tao kapag siya ay nasa buwan ng, ng nag-aayuno, sa buwan ng Ramadan, ay yung paghalik at yung uh, paglalambing ng diretso o direkta sa kanyang asawa. Hanggat hindi po, at masisigurado na sa kanyang sarili na hindi lalab- walang lalabas sa kanyang anumang likido. Sapagkat ayon na rin kay Aisha radhiyallahu ta'ala anha na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay uh, humahalik sa kanya, humahalik sa kanyang asawa, at naglalambing siya ng direkta, at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang may mas may kakayanan na pigilan ang kanyang sarili kaysa sa atin. So ibig sabihin, kapag ang isang bagay na uh, gagawin ng isang tao katulad ng paglalambing sa kanyang asawa ay kaya niyang kontrolin at walang lalabas na likido mula sa kanyang maselang bahagi ng katawan, ay maaari niyang gawin ito. Pero kung siya ay nangangamba, natatakot na kapag siya ay ginawa niya ito ay maaari Maaaring lumabas ang likido sa kanyang maselang bahagi ng katawan o magkaroon ng mas mala, mas malalim pa na bukod sa paghalik, eh mas ma, mas malayo pa ron ang mararating ng ang magagawa niya, ay layuan niya po ito. Ay layuan niya po ito. At kagaya din po ng pagtikim ng uh, anumang lutuin para sa mga kababaihan, isa pong concern ito sa mga kababaihan na kapag ang isang uh, babae ay nagluluto halimbawa sa kanyang bahay ng pagkain, ay maaari niyo pa ito, maaari niya po itong tikman sa kondisyon na hindi niya dapat ito kinakailangan na uh, ilunukin o ipasok sa kanyang lalamunan. Titikman lang sapagkat ang panlasa ay nasa dila lang ng isang tao yan. At uh, kapag natikman niya na kung ito ay maalat o matabang, iluluwa niya ito at siya ay uh, maghugas sa kanyang, ano, magmumug siya. Pagkatapos nun, ay hindi po ito masisira. Hindi po makakasira ito sa kanyang ginawang pag-aayuno. At hindi rin po nakakasira sa gagawing pag-aayuno ng isang tao yung tinatawag na pagsinghot ng pabango o di kaya yung pag-amoy ng pabango at yung usok halimbawa, di ba? Bibili ng isang bibili ang isang tao ng pabango at aamuyin niya kung ito ba ay mababango ano, sapagkat hindi, hindi naman ito uh, hindi naman ito uh, makakaapekto sa kanyang pag-aayuno, hindi naman niya ito kakainin o iinumin sapagkat ito ay sisinghutin lang naman niya. At hindi rin nakakasira uh, yung paglabas ng punlay nang hindi niya ginusto, katulad halimbawa ang isang taong nanaginip o yung wet dream, yung ihtilam na tinatawag. Kapag ang isang tao na naginip sa gabi at uh, paggising niya sa umaga may lumabas mula sa kanyang maselang bahagi ng katawan, ay hindi po ito nasira ang kanyang pag-aayuno sapagkat isa ito sa mga bagay na uh, ipinagpaumanhin ni Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat wala ito sa kanyang kagustuhan. Ibig sabihin, kapag siya ay nagkaroon ng wet dream sa gabi, paggising niya sa umaga, ipagpatuloy niya yung kanyang pagpa-fasting. At yung mga mga bagay na halimbawa dinidikta ng ating mga sarili na hindi naman uh, hindi naman natin sadya, sapagkat ito ay mula sa mga ipinagpaumanhin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na hindi makaka hindi hindi makakaapekto yung hindi natin sadya. Hindi hindi yun isusulat ni Allah subhanahu wa ta'ala hangga't hindi natin yun sinasabi at hindi natin ginagawa. At isa rin po sa mga hindi makakasira sa pag-aayuno ay yung paglabas ng dugo sanhi halimbawa ng uh, uh, ng sugat, yung yung pag ikaw ay nasugatan, magkaroon ng dugo, hangga't hindi ito nap, hindi ito napakaraming dugo halimbawa na lalabas sa iyong katawan na makakaapekto sa iyong kalusugan. So yung konting dugo lamang na masusugatan ka, ay hindi po ito makakasira. Katulad din po halimbawa ng paglilinis ng uh, paglilinis sa sugat.
ng isang, uh, ng isang taong may sugat, o di kaya halimbawa siya ay may sakit, uh, kinakailangan niyang patakan ng gamot ang kanyang mata, ay hindi rin po ito makakasira. May kinalaman sa mga bagay na may kinalaman sa kalusugan ng isang tao. Maliban na lamang po kapag ang gamot na iyong gag- uh, gagamot sa sarili mo ay may kinalaman halimbawa sa pag-inom, uh, ito po ay makakasira sa kanyang pag-aayuno. Pero kapag halimbawa pinatakan lamang ng uh, mga gamot para sa mata, ang kanyang uh, mata, ay hindi po masisira. So ito po ay dapat nating ingatan ang ating mga gawain, sapagkat uh, alam naman po natin na, na minsan lang ang Ramadan dumarating sa ating buhay at uh, dapat maging sigurado tayo. Kung hindi tayo sigurado, kung hindi tayo sigurado sa isang bagay, kung makakasira ba ito sa ating pag-aayuno o hindi, ay mas mainam na magtanong po tayo sa mga nakakaalam sa atin at huwag po nating ipag-isapalaran yung ating gagawing pag-aayuno sa pamamagitan ng paggawa ng bagay na hindi mo alam kung nakakasira o hindi nakakasira. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat at uh, abangan nyo po ang susunod pong serye ng ating mga aralin mula sa Ramadan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.